Morning, mga kabayan. Ngayon po ay babiyahe tayo ng Cavite to Laguna, Bay. So samahan niyo ako sa ating biyahe. Alamin natin kung gaano nga ba katipid or katakaw sa gas si Icon 110. Bago yan, intro muna tayo. Ito nga pala yung mapa ng ating babiyahin. Update ko kayo bayan-bayan. Ito rin yung ating starting odometer. Pero bago yan, mag-pray po muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito na iyong pinagkaloob. Humingi po kami ng gabay sa aming pagbabiyahe sa umagang ito. Ilayo mo po sana ang bawat isa sa amin sa kapahamakan. Maraming salamat po muli, Ama, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Okay, let's go. Ingat tayong lahat. Dito na tayo, mga paps, sa Carmona area, Cavite. Dito na tayo sa Biñan, Laguna.
Dito na tayo sa Olivares, Biñan, Laguna. Dito na tayo sa Santa Rosa, Santa Rosa, Laguna. Cabuyao area na tayo, mga paps. Dito na tayo sa Calamba, Laguna.
Dito na tayo sa Pansol, Laguna. Lugar ng mga hot spring, paliguan. Pag ordinaryong araw, pag may pasok or Friday and Saturday, sobrang traffic dito. Dito na tayo sa Los Baños area. Sarap mag-rides pag ganitong walang traffic, mga paps. Maliwalas. Ito ang matraffic na lugar dito sa Los Baños. Simula Anos. Baka may ginagawa dyan or ano, talagang traffic lang. Kamote muna tayo paminsan-minsan, makalagpas lang sa hilera ng mga sasakyan. Sorry, sorry po. Kamote lang muna. Beep, beep. Sunod-sunod lang tayo. Careful lang. Okay.
Ay, ito. May ginagawa pala rito. Okay mga paps, andito na tayo sa Bay. Salamat po Lord, nakarating ng maayos. Pakarga muna tayo kung ilang konsumo ng gas. Okay, mamaya papakita ko sa inyo kung ilang kilometer or at ilang konsumo ng gas. Ito mga paps ang last odometer natin. At ito naman ang ating nakonsumong gas, 1.5 liters. Ito ang computation natin, 35.6 per liter ang konsumo ni Icon sa ating biyahe.